Tapos na natin itong ang joint pagdating sa tagpuan ng tiles na naka-slope yung installation natin at papunta naman sa naka-level. So ganyan lamang yung diskarte na ginawa natin. Actually, wala na talaga mga boss ibang pwedeng diskarte na gawin natin dyan. Gaya nung nasabi ko sa inyo kanina, kung buo sa buong tiles yung pagtatagpuin natin, eh hindi na magpapanagpo yung mga groove ng ating tiles. Lalayo na yan. So kaya hindi talaga pwedeng buo sa buo. Dahil kung pwede man na buo sa buo yung pagdudugsungin natin, eh bakit hindi namin ginawa kung pwede naman at nagpakahirap ako na gawin yung ganito. Dahil nga hindi po pwede. So yun mga boss, so for this video naman, i-share ko naman sa inyo kung paano inile-layout itong may mga part na naka-slope or naka-degree na mga wall. Tapos, ang kadugsong niya is straight, levelado. And then syempre, kita nyo, magkakaroon niya ng slope pababa. So ngayon, para magkaroon kayo ng idea kung paano inile-layout yung mga ganitong wall para sa tiling works natin, panoodin nyo. Unang gagawin natin mga bossing, hahanapin natin yung pinakakantuhan or kung tawagin namin ito is kilikili. Yan yung salubungan nung kanto natin nung levelado and then papuntang slope na siya. So ngayon, ang gagawin natin, napaka-basic lang. Huhulugan natin yung pinaka corner niya ito. Dadalhin natin doon sa taas. Huhulugan natin para makita natin yung hulog ng pinaka gilid ng tiles natin para mamaya malalaman ninyo kung bakit natin hinulugan yan. Okay? At so yan mga boss, so bali ito ngayon yung ating starting ng pagkakabit ng tiles natin. So bali yung tiles natin, isasabay natin, ipapaayon din natin sa takbo nung slope niya. So hindi pwedeng nakalebelado rin yung kabit nung tiles natin. Mga boss, kinakailangan ganyan. Yan, pa ganyan. Pagkatapos, idediretso natin dugsong yung siruho niya. So ipapakita ko sa inyo yung salubungan ng ating tiles papunta naman doon sa naka-level at dito sa naka-slope. Bali ganito mga boss yung gagawin natin. Takpan natin ang tiles kasi mainit, hindi makita yung guhit. Ayan, so bali itong tiles natin na naka-slanting, naka-slope, babarahan nyo yung ibabaw para makita nyo yung katuwiran niya. Tapos guhitan nyo ng lapis. Tapos yung tiles naman dito sa kabilang part, yung levelado, guguhitan nyo rin yung ibabaw. Ang purpose natin para makita natin yung tagpuan niya. Ayun, oh.
Ito, para makita natin yung joint section. Ito, dahil dito, pag nalaman na natin, nalagyan na natin ng guide dyan na lapis, alam na natin kung saan tayo magpapatama nung pinakakanto ng tiles, yung pinakatagpuan nila. Alam na natin yung magiging cut. So walang pinagkaiba to sa nagkakabit tayo ng kornisa, mga molding, baseboard, ganyan din yung diskarte natin. So ito tiles nga lang. Pero ganyan lang din yan. So mamaya papakita ko sa inyo para mas maliwanag. So bali yung buong tiles natin, dito natin muna inilagay. Dito tayo nag-start ng buo, pababa, papunta dun sa baba. Doon na lang yung siruho. Yan naman yung part na sinasabi ko kanina mga boss, yung hinulugan natin kanina, kasi dito tayo naglagay ng buong tiles. Ayan, mapapansin niyo, buo na yan papunta doon. Yan, kaya hinulugan natin. So para yung ating tiles is nasa hulog na. And then para mabilis lang tayo magkakabit nitong ating mga siruho. So bali ngayon mga master boss, ang ginagawa natin sa pagkakat natin ng mga ganyan na diretso, nakalibel, tapos biglang may slope is ganyan. Magsisiruho tayo ng dalawang piraso sa gitna. So ngayon yung iba magtataka or magtatanong na dito sa buong tiles na to, pwede namang yung dalawang pirasong tiles na lang ang pagsalubungin. Pwede naman yon mga bossing. Pero ang problema, kapag ganun ang technique na ginawa natin, yung pagsasalansa natin ng tiles, kung kita nyo, ang salansa natin is sa stock band, ano, eh magiging running band na siya na magulo. Gugulo yung ating salansa ng tiles. Kaya hindi pwede na itong dalawang tiles na to, eh pagsasalubungin na. Alam nyo kung bakit. For example, Itong tiles na to, isipin nyo buo yan. Di ba ito, tapos may bawas na yung ilalim. So sa makatuwid, wala nang 60 yung ilalim kasi nabawasan na natin ng naka-slant. Ngayon, pag pinatungan natin yan, imagine niyo yung ipapatong natin, ito buo na 60. Eh yung papatong dito sa ibabaw ay may tabas na. So mangyayari, aabante ngayon yung tiles natin. So hindi na magpapanama yung groove niya, yung groove nito is lalayo na. And then ganun din ang mangyayari sa susunod na layer. So kaya hindi pwede yung ganong diskarte. So lalong-lalo na kung may design yung mga tiles natin, eh hindi po pwede. Pwede yan siguro kung mga plain. Kaso nga lang, yung mga groove nila, yung mga bikat natin, magkakalayo-layo na. Hindi na sila magiging straight line. Iwa-iwarang na or hindi na maganda yung pagkakasalansan. So kaya ang ginagawa natin na technique, dalawang tabas tayo. Isa dito at isa doon para makita natin yung tagpuan ng tiles natin. So ito naman actually yung mga design niyan, hindi naman talaga perfectly nagkakatugma talaga yung mga design niyan, yung mga bato-bato, malayo talaga yan, no? Diba? Hindi talaga nagkakatagpo yan. Kasi hindi naman niya na perfect na, hindi naman perfect ang pagkakagawa niya. Malayo talaga yung iba. Okay? So meron tiles na maganda ang pagkakadesign, meron din nga katulad niya, no? Layo, di ba? O malayo. Ganyan talaga yung tiles niyan. Okay? So yan, <clears throat> next naman na gagawin natin, kita nyo, para naman makuha ulit natin yung tabas ng susunod na siruho natin, ang gagawin natin, patong kayo ng isang tiles. Papatong tayo ng isang tiles dyan sa ibabaw, and then guguhitan lang natin. Tapos, dito naman, papatong din tayo ng tiles dyan, and then guguhitan ulit natin yung ibabaw hanggang sa makita natin yung tagpuan ng kanilang corner. So, nang sa ganon, alam na natin kung saan natin tatabasin yung tiles na ilalagay natin dito. So, yun yung magiging guide natin. Gaya ng sabi ko, walang pinagkaiba to sa gumagawa tayo ng mga kornisa, mga moldings, mga baseboard. Ganyan yung guide na ginagawa natin. So, para makita yung pinaka corner joint. Okay? Tapos, sa baba naman, hindi nyo na kailangang magsulat. Susundan nyo lang yung, eto, yung pinagtabasan. Kung nasan yung tabas na yan, doon lang kayo magmamarking. Katulad nito, natabas ko na yung tiles na yan. Pag nilagay ko yan, o pantayan doon sa ating pinagtabasan. And then ito namang ibabaw na to, pantay naman yan doon sa may, ayan, corner joint natin. Okay, ganyan lang ka-basic mga bossing. Hanggang sa matapos tayo, ganyan lang yung prosesong gagawin natin.